Hello mga guys, good morning sa ating lahat po mga guys. So may tanggap po tayo ngayon mga guys, isang concert amplifier po ito siya po, brand na concert five oh two po siya mga guys. So ang problema nito, may power pero walang audio. Ayan siya mga guys, ito yung cord niya. So naka, naka-testing po tayo dito sa aking vlog mga guys. Ito po yung input na. Ayan po, papunta po sa ating T V, sa, sa, sa source. So ititesting natin isaksak to mga guys. Ayan siya. So ayan siya mga guys, may power naman siya. Kaso wala siyang sounds. Ayan oh. Volume na yan mga guys, pero wala siyang tunog. Naka-connection yan dito mga guys. Ayan oh. Ayan siya mga guys. Naka-connection yan sa input niya papunta doon sa ating T V. Doon tayo kumuha ng audio sa ating palabas mga guys. So wala wala siyang ano, wala siyang audio. So naka gamit natin ay uh, itong E Q dito sa sa likuran, pati ito sa harapan. Eh, nakalubog yan ay ito E Q. Yan yung ginagamit natin. So wala ito mga guys. So ngayon bubuksan natin para malaman natin kung anong sira mga guys. Samahan niyo ako mga. So ito na siya mga guys, bukas na po ang ating amplifier mga guys natin gagawin. So ito po yung so trouble. So unahin natin mga guys yung kanyang fuse. Ito yan.
I have loved you only in my mind, but I know that there will come a time feel this feeling I have inside.
Tatanggalin natin mga guys. So i-check natin ito mga guys.
You're a hopeless romantic,
So ayan siya mga guys, oh.
falling in and out of love, just like a flame, memorizing each line, I still don't know what to say.
Hindi po mapalo mga guys sa kanyang remote eh. Ay, sa kanyang tester, ayan, wala oh.
What to say?
So may problema itong fuse mga guys. Ito siya, sira.
Don't know what to do whenever you are near.
Isa naman mga guys, i-switch natin.
Don't know what to say. My heart is floating in tears when you pass by.
So tignan natin sa tester mga guys, ayan oh. So ito siya mga guys, buo siya mga guys, ayan.
Second of my day, I
So ibabalik natin itong buo mga guys.
special way beside me all the time.
Ayan, ibabalik natin sa kanyang pwesto.
So ngayon mga guys, ito ang sira. Itong fuse na to. Subukan natin palitan to ng ibang fuse mga guys. Hanap muna tayo ng fuse. So ito po yung ipapalit natin na fuse. Ito siya. Medyo mababa lang siya pero pwede na ito. three amperes lang po ito mga guys. Ayan, buo yan oh. So ikakabit natin dito mga guys sa nag-short. Ayan po siya mga guys. So ngayon nakakabit na siya mga guys. Parehas na yan ang buo mga guys. Ayan po, titester natin ulit mga guys para sigurado. Ayan, mayroon na. So dito sa kabila. Ayan, mayroon na po siya mga guys. So ngayon, ititesting na natin kung yan lang ba po problema. So ito na po yung kanyang plug. So ipa-plug in na po natin dito sa ating outlet. Tignan natin kung hindi ba siya puputok mga guys. So yan mga guys, nakita nyo kumikislap siya mga guys. So ibig sabihin mga guys, parang putulan na naman ulit mga guys. Check ulit natin. So yan siya mga guys, putok siya uli. So itong problema ito mga guys, naninira siya ng fuse. Ayan mga guys, wala na naman siya mga guys. Oh. So naninira ng fuse to mga guys. So ang problema nito mga guys, maaaring itong mga transistor na to mga guys. So magpapalit tayo ng mga transistor. Check muna natin bago natin palitan. So babaklasin ko muna siya mga guys. Babalik na lang ako pag baklas na lahat to mga guys. So yan na siya mga guys. So nabuksan na po natin. So ngayon gagawin natin mga guys, i-check po natin yung mga transistor niya mga guys kung problema nito mga guys. So gamit po tayo ng pump saka panghinang. So ayan po, tatanggalin po natin itong mga guys, itong mga hinang na to. So ayan na siya mga guys, tinanggalan natin mga guys. So ngayon titesting natin isa-isa dito na nakatanggal na lahat. Ayan, tester natin mga guys. Oh. So ayan siya mga guys.
So ito mga guys, sira yan mga guys. Dito naman tayo sa isang channel. So ito buo ito mga guys.
Papalit ba kayo ng L C D ng ano? T V?
So ito mga guys, sira, isa lang sira ha. Ano, stop mo na. So hello mga guys, ito na po siya. I-testing na po natin mga guys. Ayan na po siya. So patugtugin na natin, saksak ko na. Ayan na po siya. Ayan na siya mga guys. So yan na siya mga guys, mayroon ng tunog. O yun na siya mga guys, okay na po yung gawa natin mga guys. So maraming maraming salamat po na natapos ang ating ginagawa ngayon. So huwag niyo po kalimutan mag-subscribe at mag-like. Pakipindot rin po ang notification bell para parating updated kung mayroon akong mga bagong video. At maraming maraming salamat sa aking mga subscribers, sa aking followers. Maraming maraming salamat sa inyo at God bless sa ating lahat. So hanggang doon na lang po.